Greetings mga kaibigan, what's up mga senpai? Pag-uusapan natin ngayon ay ang mga anting-anting ng bayani at presidente. So sa mga mahilig sa anting-anting, so please stay tuned, tapusin niyo ang video ito. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please subscribe po and please paki-like po ng video kasi malaking tulong po yan sa channel kong ito. So disclaimer lang po muna, ito ay mga haka-haka lamang at sabi-sabi ng mga matatanda. So wala talagang patunay, wala talagang ano, ah, hindi talaga inamin ng mga bayaning ito or mga presidenteng ito na meron silang mga anting-anting. Ito ay mga haka-haka lamang, sabi-sabi ng mga matatanda at sa mga impormasyon na nabasa ko sa internet. So patuloy tayo. So ang unang presidente na pag-uusapan natin ay ang unang presidente ng Pilipinas, si President Emilio Aguinaldo. Ayon sa mga matatanda at sa mga impormasyon na nabasa ko sa internet, si Emilio Aguinaldo raw ay mayroong medalyon ng Santissima Trinidad. So sa mga eksperto sa anting-anting dyan, alam naman kung ano yung Santissima Trinidad, yung Avilator, Avitimet, Avitelio. So isa yang malakas na bakod at pangdepensa. So tatlong persona yan, the Holy Trinity, ang mga sikretong pangalan ng Holy Trinity. So pag ginamit yan sa digmaan, so malaking tulong yan. So alam niyo naman na si General Emilio Aguinaldo ay nakipagdigma sa mga Kastila para sa ating kalayaan. So kung totoo na meron siyang Santissima Trinidad, so malaking tulong yon sa digmaan. Taguliwas, kabal. So hindi basta-basta kung meron siyang ganon. So move na naman tayo sa isa pang bayani, si Andres Bonifacio. Ito, astig to. Idol ko rin to. Si Andres Bonifacio po ay pinaniwalaan na merong Santiago de Galicia na ano, medalyon. Ang Santiago de Galicia rin na medalyon is kilala rin na medalyon sa pandigma or panggiyera. Kasi ano, ang simbolo niyan ay isang tao na nakasakay sa kabayo na may dalang espada. So panggiyera talaga. So malakas din yan sa kabal, taguliwas, at saka ano, nagproprotekta sa iyo, nagbabakod sa iyo sa mga disgrasya. Naliliwas ka sa disgrasya at ano pang mga kasasamaang mangyayari sa iyong buhay. May nakapagsabi din na nung time na pinatay na si Andres Bonifacio ay ano, binasag yung poder ng kanyang medalyon. So sa tingin ko may mga antingero din na may malalim na alam sa lihim na karunungan na bumasag sa poder ng medalyon ni Andres Bonifacio, kaya ayun, nahuli siya at napatay. So move on pa tayo sa isa pang bayani, ang astig na astig si General Luna or General Luna. To, idol ko to. Uh, ayon sa mga nabasa ko sa internet at sa mga narinig ko sa sabay-sabi, si General Luna raw ay mayroong ano, anting-anting na Virgin Madre or Virgin Mother. So hindi natin alam kung anong klaseng Virgin Madre yon, kung bukas palad ba or kung anong aparisyon ni Mama Mary. Yung ganitong mga anting-anting ay nagagamit rin ito sa taguliwas, at saka pag Virgin Mother po is ano, ah, ganyan po ang tangan nyo is mabangong mabango kayo sa mga babae. So dikit na dikit kayo sa mga chicks. So hindi natin alam, si General Luna <laughs> lang nakakaalam nun kung marami ba siyang chicks. And then move on pa tayo sa isa pang presidente. Ah, ito, astig din to, si President Marcos. Ayon sa mga sabi-sabi at sa mga nabasa ko online, ah, may nagsabi raw na si President Marcos ay nagpabaon ng isang mutya or isang diamante sa kanyang katawan. Bali, ang silbi nun ay isang tagabulag. So magiging invisible ka. Hindi ka makikita ng iyong mga kaaway at saka ano, at saka maliliwas ka sa disgrasya. So ayun naman sa mga nabasa ko online, hindi lang tagabulag ang ano, yung baon na diamante, hindi lang tagabulag ang purpose nun. So nagbibigay niya ng swerte. So yan lang po muna sa ngayon. Ah, maghahanap ako ng mga impormasyon tungkol sa iba pang mga bayani at iba pang mga presidente o mga politiko na merong mga anting-anting. So ipopost ko yon sa susunod na video kung meron akong mahagilap na mga impormasyon. So sa ngayon, yun lang po muna. I hope nagustuhan niyo ang video ito. So hanggang sa susunod na video po, kita-kits po tayo. Please subscribe. Bye-bye.